Tapos na rin po yung mga ano, mga tiles. Ayan. Halos kompleto na yung mga ilaw. Ayan. Ayan po mga kamason, bali nakauwi na po tayo ng ano, ng bahay. Ayan, bali nagawa po muna tayo ng ano, ng parang stante ng patungan ng uh, ayan, stove tsaka ng mineral. Ayan po mga kamason, nakatapos na po tayo. Ayan, bali pinapalinis na natin kay paring Marian. Tapos yun dun mga kamason, yung nozzle niya or yung sukalo niya, hindi na. Bali maglalagay po muna tayo ng pintor. Bali palalagay natin yung ano, yung bisagra kay paring Marian. Ayan po mga kamason, good morning. Welcome back po muli sa ating channel. Ayan, bali di po pala tayo nakatuloy ng ano, ng linggo. Bali umalis po pala si Boss Boss Lito. Ayan, bali di ko po lang, di ko po alam kung patutuloy niya yung ano, yung barracks doon. Uh, tayo na lang po natin tumawag. Ayan mga kamason, bali nandito na po tayo sa site. Ayan, bali update ko lang po sa C R. Tapos yung mga pinlight linagay din natin kahapon, di tayo nakapag-vlog mga kamason. Dahil naging busy na naman po tayo sa C R. Kaya mga kamason, samahan niyo po muna ako. Let's go! Bali yan nga po mga kamason, nalagay natin itong mga pinlight. Ayan, bali itong apat na maliit, tsaka yung dalawang malaki, tsaka to. Ayan, bali tapos na rin po yung ano, yung C R natin dito, yung wall niya. Is bali ano na lang po itong sa baba. Ayan, bali tatiles natin sa baba, tapos ito. Uh, tatiles na rin natin. Bali nakababa po tayo ng ano doon, siguro mga one inch na lang. one inch or one and a half para hindi lang masyadong ano yung tubig dito. Pero meron din floor drain to mga kamason. Lagyan din natin ng floor drain. Ayan. Bali hindi tayo nakapag-vlog kahapon. Ayan. Uh, tapos na rin po itong wall. Tapos ito, babatakan na lang to. Itong bintana. Ayan.
Konti na lang mga kamason, no? Bali, natapos na rin po ito. Tapos C R, ano na lang, flooring. Ayan, yung konting sa baba na lang. Tapos yung flooring. Tapos sina Pinsan J J nga po pala ito. Dito sa, ano, bali, malapit nang matapos to. Konti na lang. Mga sa row na lang. Tatapusin ni Pinsan J J. Ayan. Bali, pumasok na rin dito sa closet niya. Tapos ng C R. Ayan, bali, pag natapos tayo dun sa C R, dito na naman po tayo. Tapos ito po wala mga kamason, hindi na po natin lalagyan ng amba. Bali, pipinis na lang po natin yan ng semento. Bali, doon na lang po siya magkakabisagra. Ayan, bali, bitaw po natin yung Milo natin. Bali, magkaka-nosing po siya dito ng one half. Tapos dito is ano na lang, pantay na lang po to. Kasi yung pinto natin mga kamason is papantay na lang dito sa wall. Tapos ipupush na lang ni Ate April. Para yung floated W P C floated panel natin mga kamason is pantay na pantay na lang sa pinto. Para matulak na lang yung ano, yung pinto. And tapos ito, hindi pa natin nalagay yung ano, yung ilaw. Ayan. Ayan, bali simple lang po itong design nito mga kamason, itong ceiling. Tapos dito plain lang. Ayan, plain. Plain din yung ano dito, yung C R. Ayan, plain din. Ayan, bali Milo. Siguro to pag natapos po tayo dito, siguro yung kay eh, tsaka na lang mga kamason, tsaka ko na lang sasabihin pag ano, nandun na. Kasi nakakaano yung ano, na sasabihin mo sa vlog tapos sa ano na naman, hindi na naman magagawa. Ayan. Halos konti na lang mga kamason. Mga butas. Tapos lalagay na rin natin yung pinto dito para matapos na yun dito. So, medyo magulo pa dito. Bali, papasok na rin si Pinsan J J dito. Ayan. Baba po muna tayo. May mga pintor. Bali, makit na rin dito. Ayan. Halos white na rin to. Ayan. Tapos dito, naglinis po pala silang ano, kahapon, si Dara. Yung si paring Marlon, tsaka si paring G M.
Nay, pare ko.
Pare na. Wala akong kaya, mami.
Di ba? Di ba nang pa? Hindi
Mapagbibigyan talaga eh, pare mo na.
Bye.
Kumbaga kay basketball, tambingan lo.
<laughs> Shout out kang Bapang yo. Na.
Hindi kaya kaya niya, ay alo niya. Ano makanya niya? Naglagay din pala mo na.
Yan, tapos pinahalo natin yung ano, isang adhesive, isang bags na supot na semento. Ayan. Bali, pinamix na natin para
Akal ko dapat kaya ano na dyan. Duse ya pa. Kita nga. Kaya ako rin kaya
ayan, isang bags na adhesive, isang bags na supot na semento.
Kailangan Bapa lang pala.
Dampadan.
Bapa mo ko eh. Bapa mo.
Hmm. Ay, binuli ako ni Alden. Asa ganan pa kanu. Doon ka mo.
Ayan, nandyan na po yung mga pintor natin. Ayan, si Boss William at saka si Boss Willie.
Bakit Boss William tsaka si Boss Willie?
<laughs> Pare parehas yan ta? William, Alway William ta?
Boss Willie, ano po yung Boss? Boss William.
Ninong Willie wari? Alway ka?
Emil!
Emil, <laughs> boy.
William!
William. <laughs> Bali, sasaka po muna natin yung mga tiles dito. Ay. Wala na po palang tiles dito. Pare, wala nang tiles! Ito wala yung tiles natin. Iyanin natin mamaya. Bababad natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Anim, kulang ng dalawa. Ito. Ito. Lagay po muna natin doon. Bababad natin. Bali, tatapusin po muna natin itong ano, uh, siding. Tapos bago tayo mag-flooring.
Ayan po mga kamason, bali mag-ano na po tayo. Bali binuhusan na po natin ng puro to, itong flooring. Ayan, bali natapos na rin po itong mga siding natin, mga wall. Ayan o. Bali magpa-flooring na po tayo. Bali nakababa po ng ano yan, ng one inch. Bali one inch na lang po yung binaba natin kasi bababa pa natin ng one inch dito. Ayan, mga kamason, dito po muna tayo kila Pinsan J J. Tapos ayan si Boss Boss William po pala to, ayan o. Boss William, shout out. Bali umakyat na po sila. Ayan, si parang J M, uh, tapos na rin po to. Itong, ayan, si Pinsan J J. Bali, patapos na rin po itong walk-in closet. Tapos to. Pag natapos po to, natapos yung mga sa row. Bali, papasok na po sila dito sa kwarto. Tapos ito, ayan, bali, pipinis na lang po natin to. Ayan, bali, ambang na lang yan, bato. Dito po sa baba, ayan, bali, patapos na rin po yung pintura dito. Bali, mga ano na lang hindi na, ano, yung mga pinto, ayan. Hindi pa sila na, ano eh. Tapos dito, ayan. Halos konti na lang po yan. Ayan. Tapos ito, natapos na rin. Ayan. Halos kumpleto na yung mga ilaw. Ayan. Ayan si paring Marlon, sa kalam. Tapos ito, i-, bali, pinlat na rin tong ilalim ng hagdan. Ayan. Tapos ito, ayan. Halos maganda na rin po dito. Ayan. Tapos yung W P C floated panel natin, ayan. Naka-ano na rin yung lamesa. Ayan o. Konti na lang. Halos konting-konti na lang yung trabaho namin dito. Tapos yung railing, baka hindi na natin maano, makatapos na tayo dito. Sa pag natapos yung mga, mga tiles, saka yung mga pinto, mga ilaw, ayan. Yung linggo na to mga kamason, baka matatapos yung, yung flooring. Ayan, bali, start po muna tayo mag, ano, mag-tiles. Tiles po muna tayo mga kamason. Po muna tayo mga kamason.
Bumaba na yung mga tropa.
Babangay.
Ayan po, bali nag-start na naman po tayo mga kamason. Bali tatapusin po natin itong tiles na to bago tayo lumipat sa master bedroom. Ayan, bali naano na rin natin to. Ayan. Ay! Ay! Tapos sila pinsan J J, ito. Ito po sila. Bali, may isang taon na po pala itong gina-, ginawa natin kay Parin doon. Lapit na mag isang taon. Ayan, bali natapos na rin to. Ayan, uh, lagay na rin tong ano, itong mga saro. Ayan o. Ayan. Bali, lilipatin na po nil-, nila to. Itong isang kwarto. Bali ito. Siguro itong linggo na to makakatapos tong ano, tiles. Ayan. Kaya mga kamsa, samahan niyo po muna kami. Ayan po mga kamsa, bali lininis na po itong ano, itong area na to. Bali papasok na po sila dito, itong kwarto. Ayan. Halos ito na lang po yung tinitira nilang tiles. Ayan o. Tapos tayo mga C R. Mga C R ang babanatan natin. Ayan, bali patapos na rin po tayo doon kasi naka-drop po ng ano yan, mga one inch. Bali one inch lang po yung dinrop natin dyan. Hindi na po tayo, natin kayang i-drop ng ano, ng two inch. Ha pare? three centimeters. Na. Ayan po mga kamason, bali dito na po tayo. Ayan, bali nakataas po tayo ng ano dyan. Ng, bali doon mga kamason, nakataas tayo ng two inch. Tapos dito nakataas tayo ng one inch lang bali. Nakaano po kasi yung ano natin. Tapos ito, kinuha natin yung level niya. Bali magkaka-level to itong area na to. Bali doon na lang natin dunokdok sa pako. Ayan, sa mismong pinaka floor drain niya. Bali sinubsob natin ng konti. Ayan o. Ayan, hindi na po masyadong nahila yung ano, yung tanse kasi ma, ano yung mga pako natin, magtatanggalan. Tapos dinukdok lang natin papunta doon. Ayan, bali yan na po yung susundan natin tanse na linya sa tiles. Kasi pare Marlon bali. Yeah, diretso na pare. Diretso mo.
Yan eh.
Oh.
Namangagaw ya pa.
Yan mga kamusan, samahan niyo po muna ako. Tapos ito si Pinsan J J, ayan. Bali, nag-i-start ng ano, mag-tiles. Ayan, bali dito po muna tayo. Ayan po mga kamusan, bali nakalimang ano na tayo, limang harela ng tiles. Bali buo na rin po ito. Hindi na, wala na po tayong sasarawan dyan. Bali buo na po yan. Tapos yung siding niya, isa na lang siguro, palitada. Bali papalitadaan na lang natin. Ayan. Tapos yun, may sarong ano, one inch. Tapos dito saro, kakasaro din dito. Eh, bali ito, pwede na rin napakan to. Siguro pag nalagyan na natin to, at saka to. Tapos saapak na po tayo dito sa flooring. Ayan. Pwede naman po mapakan to mga kabasan. Kasi ano lang po yung pinangan natin dito, buhos. Bali binuhusan natin. Hindi ka mukha ng pag linagyan mo yung tiles sa pinakalikod niya. Isa ano po yan, pwedeng, pwedeng kukupak yun yung pag inapakan mo. Pag inapakan mo dito, yan. Dito, aangat dito. Pero yung pagbuhos, apakan mo sa gitna yan, hindi siya, hindi siya aangat. Ayan, bali, dyan na sila pare Marlon. Pare, dyan tayo. Ayan po mga kamusta, natapos na po tayo. Ayan, bali, pinapalinis na natin kay paring Marlon. Tapos yun dun mga kamusta, yung nosing niya or yung sukalo niya, hindi na po natin lalagyan ng tiles. Yun siguro ano na lang yan. Uh, semento kasi masyado ng maliit. Nasa ano na lang po siguro yan, nasa media ang yan natin.
Ayan, bali nakaano yung, ano dun, yung tubig. Bali floor drain po yun. Tapos yun, uh, ano ng ano, ng urinal natin na toilet. Ayan, bali lilinisan na ni paring Marlon. Tapos sinabi sa J J ito. Pumasok na rin dito sa kwarto. Saka yung ano, yung painter ito, si Boss William. Ayan boss, shout out.
Shout out!
Tapos si si Emil nasa baba. Bali dito po muna nagtabas si ano, si parang J M. Ayun, bali nakaano naman po ng ano yun, ng plywood. Tapos siguro bukas dito na muna tayo. Magpapalitada tayo, tapos layout natin tong ano, C R. Ayan, bali wala pang ano yun dito. Yung mga ilaw. Siguro lalagay muna natin ngayon. Ayan. Lagay muna natin pansamantala. Tapos yung dito lalagay na rin natin. Bali nandito na rin po yung ilaw mga kamason. Ito. Bali ito po yung ilaw para dito sa center light natin. Tapos ito po yung ilaw para sa para dito, ayan. Bali lalagyan na muna natin ng ilaw to mga kamason. Samahan niyo po muna ako. Ayan, bali inabangan na rin natin yung ano, yung ilaw sa mga sa side ng ano, mirror. Mirror ni Ate April. Bali magkaka strip light siya dito sa likod. Ayan, tapos yung mirror niya or salamin hanggang dulo yata yan. Sagad-sagad sa tiles at saka sa kisame. Ayan mga kamason, samahan niyo po muna ako. Maglagay ng ano, ng ilaw.
Ni pare kong Rafael, ito po siya. Si Kaniningning. Ang pangalan niya ngayon sa akin, Kaniningning. <laughs> Ito po si Tok Tok.
Nakakainis walang ispatiyan.
Ito po pangalan niya sa akin, Tok Tok. <laughs> Siguro lang po wala pa, paakyat pa lang.
Let's go. Yaman na lang yun.
Ayan o, unti-unti na pong gumaganda mga kabrother.
Total wire?
Ayan o, manood po kayo sa mga next video ni pare ko.
Tara na,
Total wire!
Tutur muna po kayo, kayo namin ako, no? <laughs> Tutur ko muna kayo mga kabrother, no? Para makita niyo yung ano, mga gawa ni pare ko Rafael. Ito po yung ano, closet na ano. Tapos na rin po. Ito po yung banyo ni Madam April. April Lusong. Anak ni Apon tayo. Sa ni Tita G. Ito po si ano, si Willie Villamay.
Ay, grinder. Par, grinder par.
Ito daw, nagiging ng grinder si Kanuningning.
Ano? Ay, dahil naman talaga yun kaya.
<laughs> Lugar niya. Ito si ano, Kuya Willie. Willie Revillame, shout out sa mga viewers niya.
Shout out po.
Ito mga kamason, bibitawan ko muna. Papakita ko muna doon para mapanood nyo si pare ko.
Stop ya tayo, pare, kahit play mas bye. Ayan po mga kamason, bali na na po itong pintura. Ayan, bali kinalati muna. Bali, tinanggal na yung apakan dito para ano na lang, roller na lang. Tapos ayan, lagay na rin natin itong ilaw. Ayan. Bali dito po yung ano niya, yung switch. Dito na lang natin linagay. Tapos yung isa ito. Tapos yung isang switch nga po pala mga kamason is ito yung ano niya, yung ilaw niya. Para pag nagsalamin si Ate April, may ilaw siyang ano, mabubuksan. Ayan, tapos dito yung T V, tapos yung aircon. Bali dito na lang ilalagay. Ayan, bali dyan na lang pinalalagay, tapos doon natin linagay yung ano niya, yung power. Ayan, bali ito, pipinis na lang natin to. Isa na lang to, bali diretso na lang po to. Bali pinakaambang bato na lang to, tsaka yun sa headers. Tapos ayan, bali malinis na rin po dito sa walk-in closet niya. Tapos yung C R, ayan, bali uh, lilinis natin mamaya, patatanggal natin yung ano, yung mga karton ng tiles. Ano to? Nagla-live.
Pare, mga video itang kaya mo? May video ka? <laughs> Bali, maglalagay po muna tayo ng pinto. Bali, palalagay natin yung ano, yung bisagra kay paring Marlon. Ayan. Kaisa naman to, ano pare?
Ha?
Kaisa naman yung ano niya.
Oo.
Bali, P V C door ang lalagay natin. Tapos yun mga kamason, bali pinasukat natin ng ano, five inches. Tapos dun yung pinaka bisagra niya. Ayan. Nya, denim ay gulisan. Tapos dito din sa baba. Bali, ganun din mga kamason. Bali, ganyan po pagka ano niyan, pagkalagay. Yan, tapos ano siya sa ano. So, pinaka-amba yung isa. Ayan. Mas maganda po mga kamason yung ano, yung abukla men eh, para nabubuksan mo, natatanggal mo sa amba.
Hmm.
Pecheng yan binilin pare, may ala ko kanyang kalupan na yung tanggal lalam. Ayan po mga kamason, pauwi na po tayo.
Hello po mga kamason, good morning.
Ayan o.
Welcome back po muli sa ating channel.
Tapos na rin po ito.
Bali, maglalagay po muna tayo ng heater. Ito, yung mga kailangan natin gagawin.
Ayan. Tapos dito sa baba. Ayan.
Lagay muna tayo ng heater, tapos tuloy po natin yung
Maganda na.
Maraming nga lumalik mo rin.
paglagay ng mga heater.
Ay, kasi buya.
Ha?
Bali, tapusin po muna natin yung mga bago tayo nagagawa dito sa taas. Ay mga kamason, samahan niyo po muna kami.
Ayan.
Let's go!
Bali dito po yung ano niya, yung sheets niya.
Ayan, bali, ito po yung lalagay natin yung heater. Bali, kakalagay po natin.
Tapos dito sa labas. Ayan. Ayan, bali pauwi na po tayo mga kamason. Uh, papahinga na yung mga tropa. Ayan po mga kamason, bali nakauwi na po tayo ng ano, ng bahay. Ayan, bali gagawa po muna tayo ng ano, ng parang stante, ng patungan ng ng ano, yung stove at saka ng mineral. Ayan mga kamason, bali hanggang dito lang po muna tong vlog for today natin. Bali, kita-kita po tayo sa i-upload ko pang video mga kamason. Ayan mga kamason, let's go!